Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So guys, ang topic natin ngayon ay nanggaling po ito sa ating mga ilang subscribers sa comment section. Ang kanilang mga tanong ay nandito. Ano ba raw ang edad na magsimulang mawalan ng interes ang isang babae sa sexual na aspeto? So yan po ang ating sasagutin at aking sinaliksik para lamang sa kanila. So, ang pagbaba ng libido o pagnanasa o pagkawala ng interes ng babae sa sexual na aspeto ay hindi nakadepende sa eksaktong edad dahil ito ay naiimpluwensyahan ng maraming salik tulad ng kalusugan, emosyonal na estado, relasyon at hormonal na pagbabago. Gayunpaman, may mga particular na yugto sa buhay ng babae kung kailan ito karaniwang nararanasan. So, yan po ang ating tatalakayin. So, number 1, ang tinatawag na perimenopause naman ito. Ang edad 40 hanggang 50. Sa panahong ito, nagsisimulang bumaba ang antas ng estrogen at progesterone na maaring magdulot ng pagbabago sa libido o pagnanasa. Maari ring magdulot ng vaginal dryness at discomfort sa panahon ng pakikipagtalik na nakakaapekto sa pagnanasa sa sexual na aspeto. So, ang ibig sabihin, kapag nasa perimenopause ang isang babae, ay mararanasan niya ang pagbaba ng antas ng estrogen at progesterone na tinatawag. So, yan po ang number 1. At ang number 2 naman, ang menopause. Ang menopause naman, edad 50 pataas. Sa menopausal stage, ang pagbaba ng libido ay mas malamang dahil sa malaking pagbabago sa hormone levels na tinatawag. Kasama rito ang pagbaba ng testosterone na may papel din sa sexual na pagnanais. So, kapag nasa menopause na talaga, so ang ibig sabihin, halos edad na 50 pataas. Yan po ang tinatawag na menopausal stage na. At ang number 3 naman, pagkapagod at stress.
Anumang edad ito, guys. Ang stress mula sa trabaho, pamilya o iba pang responsibilidad ay maaring magdulot ng pagbaba sa interes sa sexual kahit sa mas bata pang edad. So ang ibig sabihin, kapag nawala ang gana, hindi lang ibig sabihin ng dahil ikay menopause o perimenopause, kundi pagkapagod din at stress, kahit ano pang edad ito, mararanasan din talaga ang pagkawala ng gana. No? So, ang ibig sabihin, kahit pa mas bata pang edad, nakakaranas talaga ng ganitong sitwasyon. At ang number 4 naman, kalusugan at gamot. Anumang edad din ito. Ang ilang mga sakit tulad ng diabetes, depresyon, o gamot tulad ng antidepressants at birth control ay maaaring magpababa rin ng libido o pagnanais na tinatawag. So, isa rin ito na mayroong epekto sa gana. No? So, yan po yung number 4. At narito naman ang mga hakbang na maaring gawin ng isang babaeng menopausal upang maibalik ang interes sa sexual na aspeto. No? So, ang ibig sabihin, maaring gawin o para baka maibalik ang interes sa sexual na aspeto. Number 1, magpakonsulta sa doktor. Merong hormone replacement therapy o tinatawag na HRT. Maaring magreseta ang doktor ng estrogen o testosterone therapy upang makatulong sa hormonal imbalance. Ang ibig sabihin, magpakonsulta sa doktor at sabihin ang iyong ang kondisyon sa tungkol sa sexual na aspeto na nawalan ka na ng gana. So, maaring magreseta ang isang doktor. Ngunit, kung hindi ka pupunta, hindi ka makakabili dyan. So, ang ibig sabihin, kailangan mo talagang magpatingin sa doktor. At ang number 2 naman, vaginal moisturizers at lubricants naman ito. Para mabawasan ang vaginal dryness at discomfort sa panahon ng intimacy. So, ang ibig sabihin, marami pong mga nabibili yata sa butika. O kaya, kahit sa doktor, pwede kayong magpareseta sa doktor pag pumunta kayo na marami pong mga ganyang vaginal moisturizer o mga lubricants. Piliin nyo lang yung lubricants na water-based lubricants. No, kasi yun ang parang ipinapayo ng mga doktor sa ibang mga gumagamit. So, yan po. At saka, mas mabuti na rin na kahit isang beses ay dumalaw kayo sa doktor, pumunta kayo sa doktor at doon nyo na sabihin para naman maresetahan kayo o sila na mismo ang magbigay kung anong moisturizers o anong lubricants, mas safe pa. Yan po, no? At ang pang-tatlo naman natin, pagsuri sa medical na kondisyon. Siguraduhin walang underlying health issues tulad ng diabetes at thyroid problems na maaaring makaapekto sa libido o sa pagnanasa. So, kailangan din nating magpasuri kung mayroon tayong mga nararamdaman para sa medical na kondisyon para masigurado talaga na walang ibang mga issues na mga health, underlying health issues na tinatawag, kagaya ng diabetes, thyroid problems na makakaapekto sa iyong sexual na aktibidad. So, yan po yung number 3. At ang susunod naman, panatilihin ang malusog na pamumuhay. So, ano ba ang dapat gawin? Regular na ehersisyo. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo, mood at energy level. So, panatilihin ang malusog na pamumuhay sa pamamagitan ng regular na exercise naman ito. At ang sunod naman, balanced diet naman ito. Ang pagkain ng masustansyang pagkain, lalo na ang mayaman sa omega-3 fatty acids, vitamina D at magnesium, ay maaaring magpabuti sa hormonal health din ito. So, ibig sabihin, ang balanced diet natin na mga masustansyang pagkain, lalo na ang mayayaman sa omega-3 fatty acids, vitamin D at magnesium. At ang susunod naman, sapat na pahinga. Ang quality sleep ay mahalaga sa emotional at physical na well-being naman nito. So, kailangan talaga natin din ng tamang pahinga o sapat na pahinga. No? So, yan po ay para mahalaga sa emotional na at physical well-being. At ang number 3 naman, emotional na suporta at mental well-being naman ito. May therapy o counseling. Ang pakikipag-usap sa therapist ay makakatulong para sa stress, anxiety o depression na maaaring makaapekto sa sexual na interes. So, ang ibig sabihin, pwede po tayong magpa counseling, ano? May tinatawag na therapy o counseling. Makipag-usap sa isang therapist para makatulong kung ano yung iyong mga kondisyon tulad ng stress, anxiety o depression. So, yan po ay mahalaga din.
At ang number 4 naman, maging bukas sa sarili. Ano ba ito? Alamin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo at tumuklas ng mga bagong paraan upang ma-enjoy ang iyong katawan sa ligtas at positibong paraan. So, ang ibig sabihin, maging bukas sa iyong sarili. Alamin yung mga nagpapasaya sa iyo, no? Tuklasin ang mga bagay upang ma-enjoy ang iyong sarili, katawan, sa positibong paraan. So, yan po yung number 4. At ito naman po ay pangkalahatan. Sa tulong ng tamang gabay mula sa eksperto, suporta mula sa partner, at self-care ay posible sa mga babaeng menopausal na muling maibalik ang interes sa sexual na aspeto at magkaroon ng mas masaya at makabuluhang buhay. So huwag po tayong mawalan ng pag-asa na kahit pa ay nasa menopausal stage tayo, kasi marami talaga akong subscribers na nagtatanong mga problema nila, yung mga tinatawag na vaginal dryness, kung anong mga lubricants ang pwedeng gamitin. Pero bago po natin simulan o gamitin ang isang bagay, mas minabuti na po na magpakonsulta muna tayo sa isang doktor dahil hindi po ako nagbibigay ng dosage o mga panggagamot o diagnosis, no? Dahil hindi po ako lisensyadong doktor at hindi din ako talaga doktor. Hindi po ako nag-aral, kundi sinasagot ko lang minsan ang mga subscribers natin na nagtatanong, at ito po sa pamamagitan ng aking pagsaliksik sa lahat, malibro man yan, sa aking mga medical encyclopedia o sa internet man yan. Kaya sinasagot lang po natin. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!